Hello guys. Magandang umaga sa lahat. Guys. Si Rere, -Re wala na siya hilanap. Mayunta na din na mabalik yung hilanap guys. Kay karong Sabado, i-advise siya. Oh. Sa lunes, ang i-schedule sa operation. palihog, i-appel mo may sa inyong mga prayers. Na balita guys na um nadungog diri ng kaning na maabot karon na pinakusog na dinog. Diri ni mahitabo sa Manila. Ug walo ka mga lugar diri maapektahan ani ng Guys, apel na ning City. Laguna, Pasay, yung iba't mga lugar. Sa mga ka lugar, ang mapiktahan ay ng lino, guys. Karon kanyang the big one. Yan po lang nato, guys. Nga dili ninyo mahitabot dito. E, ka ayaw. Nga nga may dito karoon sa Manila. Labi na ang Kisun City. Maapirarabahan na ang mga lino. Bye-bye. Good to you, you all. Until... am